Starbucks Cubao. Ang daming tao. So ayan, nakapaghatid tayo. 193. Binigyan tayo ni sir ng 200. Ala, 250. Uy, laki ng tip ni sir. 250 ba? Mabait si sir. Ang sarap kakwentuhan eh. Ayan o, 193. Abang tayo. Complete na natin. Salamat, sir. Ayan, para may pumasok na booking. Ayan, meron na kagad. Rizal, Taytay Rizal. May tip pa na 20 pesos. Oops, medyo traffic, mapula. O, malapit lang, 800 meters. Accept na natin yan. O ha? Kakaumpisa ko pa lang eh, kaya ano eh. Sir Alex, 198. General Romulo Avenue, Cubao. Simona Covered Court, Taytay. Medyo traffic sa Taytay. Saan to? Nakanan. Dito sa likod. U-turn doon. U-turn. Check muna natin yung Taytay. Ayan o, mapula oh. Guy. Walang kumuha nito ah. Rosario. Pag dito, 37 minutes, 13 kilometer. Pag dito, 12 kilometer, 35 minutes. Pag dito, tatlo yung option niya. 12 km, 36 minutes. So, ayan na. Puntahan na natin. Basta yan. Ay, nakabukas pa pala yung
Head southeast on General Aguinaldo.
Oh, let's go. Bukas pa yung aking top box ba. U-turn. Saan tayo pwede mag U-turn?
In 100 meters, make a U-turn. Make a U-turn.